Hello mga auntie! At ang cravings naman natin for today ay kwek-kwek. So ayan na nga mga auntie, inumpisahan ko siya sa ating sauce na sobrang malapot na malapot na yan mga auntie at sobrang matamis <laughs> na yan. Kita nyo naman, wow! So ayan mga auntie, naglagay lang ako dyan ng harina, food color at pampalasa. Bahala na kayo mga auntie kung anong pampalasa ang gusto nyong ilagay dyan para magkalasa ang balot ng ating itlog. So ayan na nga mga auntie, imekos-mekos lang natin yan sa ating itlog at magpainit ng mantika at saka natin ipiprito ang ating kwek-kwek or tukneneng. Tukneneng ang tawag naming mga Ilocano dyan mga auntie. Hindi ko alam kung bakit tukneneng kaya wag nyo na akong tanungin. <laughs> Basta yun na yun. So ganun na yun. <laughs> So ayan nga mga auntie, ipiprito lang natin siya hanggang sa maging crispy yung balot ng ating itlog para mas masarap siya mga auntie. Lalong-lalo na kung ang sausawan nyo ay yung suka na medyo may sili-sili, ganun. So ayan na nga mga auntie, crispy na siya at luto na ang ating kwek-kwek. Wow, sobra naman yan. Sobrang orange <laughs> naman yan. So ayan nga mga auntie, sinamahan ko na rin siya ng uh, kikiam para lalong sumarap ang ating merienda. So gustong gusto ko yung kikiam naman mga auntie kasi nga mas mabango yan, lalo na pag prinitin yung crispy. So ayan nga mga auntie, luto na. Sobrang mabilis lang magluto sa video ang mga auntie, kaya ayan, luto na ang ating kikiam. <laughs> So ayan na nga mga auntie, ready na ang ating merienda for today's cravings. So ayan, wow, sobrang masarap naman yan. Ayan mga auntie, oh. Kita nyo naman yan, mahangin-hangin pa dyan, oh. Pero okay lang, at least naluto na natin ang ating cravings. At ayan na nga, ready na ang ating kwek-kwek. At syempre, ang ating kikiam. At syempre, hindi nawawala ang ating sobrang malapot at matamis na sweet soy sauce. Ay, mali. Sweet sauce lang pala. <laughs> So ayan mga auntie, merienda na tayo. Kain na tayo. Craving satisfied na naman tayo. Bye-bye!